Hello guys, kamusta kayong lahat? Lalo na sa aking mga friends and follower or subscribers sa YouTube channel. Kamusta po kayong lahat? Ngayon gusto ko lang mag-share na mayroon akong nakita sa isang vlogger na tinatanong kung kaya daw ba mabuhay or tumira dito sa Amerika na minimum wages lang. Pero sa akin, kami ay nandito sa Florida. Kaya po naman mabuhay ng minimum wages. Basta dalawa kayo nagtatrabaho, mag-asawa, ay kaya naman po. Kami nung bago kong dating dito ay isa lang nagtatrabaho sa amin, yung asawa ko lang. Ngayon ay okay naman kami. Kahit mahirap, mahirap nga lang ng konti. Parang tight ang buhay nyo. Marami kayong mga bayarin, marami kayong lahat. Yung time na yun, nagbabayad pa kami ng bahay. Kaya ang dami-dami. Ang maganda lang po ay medyo maganda ang buhay namin nung konti kasi ang asawa ko ay medyo maganda ang kanyang trabaho. Kaya po, minimum wages niya tapos may extra siyang kita sa overtime at saka pag nagtitrip sila sa trabaho niya. Kaya po, ganun. Pero kung tutuusin, dito sa Amerika ay kung minimum wages kayo ngayon ay almost $15 na lahat halos dito sa Florida. Tapos dalawa kayo nagtatrabaho, yun yung mga pambayad sa utang o mga lahat ng bills. Tapos kung hindi ka naman magastos, hindi naman kayo shopping-shopping o pamali-mali, okay na po yun. Ayan. Kasi medyo mura po dito sa lugar namin. At yung iba, pag hindi na nila kayang bayaran yung mga utang nila kasi nga, maliit yung kanilang sweldo, nagdadalawang trabaho sila. Nagdadalawang trabaho sila para meron silang pambayad sa iba nilang utang kasi sobrang dami dito sa Amerika. Mga bayarin, katulad ng car, kailangan mo ng car kasi malayo yung trabaho mo sa bahay mo. Tapos, kailangan mo ng bahay or yung iba, nangungupahan na lang kasi mahal din ang maintenance ng house. Tapos, meron pa yung tax, property tax every year. Kailangan mo pa siyang kunin ng insurance. Ayan, kaya pwede naman kasi the more maliit yung kita mo dito sa Amerika at may anak ka, ay marami naman pong tulong. Ganon din po yun. Parang alam nila kung paano anuhin yung pera. Pag meron po kayong pera, marami rin kayong binabayaran. Pag naman konti lang yung pera nyo, marami naman tulong. May free food stamp, may free health insurance.
Free din ang school dito, yung sa public school, tapos yung mga pagkain sa school ay libre din po. Kaya, for me, basta hindi ka masyadong magastos dito sa Amerika, ay okay naman ang buhay nyo kung minimum wages, okay? Minimum wages. Ngayon ay dalawa na po kami nagtatrabaho na asawa ko. Kasi ang anak ko ay nagtatrabaho. Ay, ang anak ko po pala ay nag-school na. Kaya yung asawa ko nagtatrabaho, ako rin nagpa-part-time. Kasi hinatid sundo ko nga yung anak ko. Kaya medyo okay-okay naman ang buhay. Kahit mangutang tayo, meron tayong pambabayad sa susunod na buwan. Ganun lang po ang buhay dito sa Amerika. Gusto mo mag-shopping, meron ka naman pambayad sa next month kasi may trabaho ka. Ganun lang po yun. Kaya kung wala ka naman trabaho, huwag ka na lang mangungutang kasi wala ka naman pambabayad. Okay? Ayan, na-share ko lang ang buhay dito sa Amerika. Sa una po, mahirap talaga. Pero pag nakasanayan mo na, magiging okay din ang lahat. Kaya yung mga pumupunta dito na Pilipina, na fiancé visa, basta kayang-kaya niyo naman mabuhay dito sa Amerika. Sa una, malungkot, lahat. Pero masasanay din po tayo. Katulad ko, nasanay na din ako. Kahit miss na miss ko rin ng Pilipinas, pero kailangan natin magtiis. Nandito ang ating pamilya. Bye-bye. Thank you for watching. Love you, bye.